Hi guys.
Guys, ito yung part 2, guys, yung ipaprank namin si Rain Rain.
Yes.
So, hindi niya alam. So, hihinayin natin, guys, nagprank kami ni Rain Rain yung kahapon yung sinabi namin.
Oo, hindi niya alam kung ano ginagawa niya. Sabi niya, magpa-prank daw kami. Tapos sabi namin hindi, pero akala niya hindi yun totoo.
So,
Okay guys, let's begin our prank.
ayan guys, ito yung part 2, best friend, Truth or Dare Challenge part 2.
Mama.
Ito yung part 2, guys.
Sipat-sipatan na to siya. Sipat-sipatan na to siya.
Ito yung part 2.
Sipat-sipatan. Sipat-sipatan na to siya.
Ito yung part 2, guys, kaming dalawa ni Althea, kaming dalawa lang.
Oo. Althea.
So, yan. Kaming dalawa na lang si Althea,
Si Renren ay wala dito.
wala dito si Rain Rain, guys. Lakaw. Ito sa dagat daw, sabi niya. So, ito yung part 2. Okay, Truth or Dare. Ay, best friend, Truth or Dare Challenge part 2.
Oo. Yes.
Butang dira.
Kaya ginawa namin best friend dahil hindi kami buo.
Ari, ari! Ay, ay, baby! Ay, dira, baby!
Ay. Kaya guys.
Kuha na yun.
Ay! Kasi hindi guys.
So, ayan guys. So, this is Truth or Dare.
This or dare.
Now, best friend or Dare Challenge part 2.
Truth or Dare Challenge Part 2.
So, ayan. So, ngayon,
Nandito kami dalawa mag truth or dare.
mag-truth or dare kami. So, anong gagawin natin truth or dare?
Ano? Kahit ano, basta
Kahit ano?
ah.
Ah, mas rin ay, dugayan. Hindi. Ay, wala. Hindi.
Let's go. Bahala yun.
Ha? Ito, ganyan ako.
Ay, nandyan ka na pala rin. Dali ka dito, halika dito. Halika dito.
So,
Ano gagawin natin?
truth or dare daw.
Anong gagawin natin kay
Ah, sige, dungan tayo duha ka anak. Best friend, truth or dare challenge part 2. Sige, 1, 3, go. Welcome our videos.
Welcome our videos
This is a best friend truth or dare challenge part 2.
to their challenge.
So part 2 ito guys, part 2. Unsa ka dira?
So, guys, nandito kami guys, nag-have fun. Okay, guys.
Oh. Ay, dira kay ngit. Ala.
Unsa na unggoy? Sige, ano ta batong patopik ta sige. Bato, bato, pick.
Tambal sa
Na, pwede ko. Ngit-ngit man.
Hindi kasi ino.
Ha? Gili ko sige Gino.
Mm.
Der lang ko nimo.
Yes.
Hoy, der daw sa isa na ako daw.
Hoy.
Kung daw ka.
Good. Ano ka ba rin? Hindi ka sa Saudi.
Di ba unsam ko oy? Di dira. Agay.
Badlingon man ka, uy.
Ang kita oy. Dili ba?
Kaya.
Gaya kayo nimo oy.
Ge, ano?
O di, dili.
Go, to, pe. Wahe.
Hoy, sayop ka otro, ikaw kay bad kayo ka ha.
Okay. But, hurry up, ba?
Gay nahilak na ko.
Hi.
Nahilak na ko.
Marag ma.
<laughs>
Bato, bato, pek.
Otro sa muka kayo nimo oy. Tinuod man ay di man ay.
Amo ka mo, oy.
Ano ikaw kay? Pag dili di man na katawa tamo siya oy. Pag dili otro.
Wala ka tong katawan eh.
Otro. Di man ay joke. Tinuod man ay otro.
Bato, bato, pek. Ah, talo ka. May dare kami sa'yo. Tumalon ka dyan hanggang dito. 10 times. Guys, tingnan natin kung tatalon pa talaga tong anggoy na to.
Babe ako ba ako.
Okay, guys. Tingnan natin kung tatalon ba to. Yeah, 1, 2, 3, go! Talon! 1.
Guys, nahilak na ako guys kasi nakawawa na ako ni Rain na prank namin siya.
Okay na, okay na. Number 2. 2, go! 2. Again. Ah, 5, ay, 8 na lang.
Bakit kinuli ang manok
8.
20!
ko? Bakit tinuli ang manok ko?
3.
Wait, bantaya sa... Sige, ambak lang ha. Wait na, bantaya sa... So, ngayon guys, iprank namin si Rain din. Tapos hindi niya alam kasi umiyak na ako kasi. No, tingnan niyo guys, umiyak na ako. Kasi si Rain guys, nandun no, hindi niya alam kasi aawayin namin siya ng prank na ito. Kaya nakikita niyo guys. Kita niyo. So yun guys, hindi niya alam. Sabi niya sa amin na prank ba yan? Hindi, hindi to prank. So, siguro alam na alam niya kasi parang ano na kasi.
8 na lang. 8 na lang.
8 na lang?
Tatagdi ko. 8 na lang.
Okay.
6.
Give me up!
Samad ka?
Yes.
Wala ni tugo.
Ha, tanaw ka?
7.
Okay naman na.
7, go! Wala namang paki dyan, diba?
Wala natin pakialam.
8. Okay, finish. Okay.
Okay, finish na.
Anong dare mo, TM?
Ang dare na ko is ambak na po ka otro.
Sige. Oh, ayun na nang ambak. Boring na.
Basta okay na ambak kaya ito.
Tuyok-tuyok na lang, ana.
Ah, sige, ito.
Basta pag hinay. 10 times. Okay lang.
Okay, 10 times.
Kani, mag-ihap ka na. Pag ani ka gasubad, pag ana nimo, pag tuyok nimo balik ani. Ah, ka 1. Ana na pod. 2. Pag hinay ni kabilya kay gusto kong bilat.
So guys, hindi pa namin alam itong video na ito. Ito yung part 2, yung best friend namin. Truth or Dare Challenge part 2. So hindi pa nila alam kasi mag-practice pa daw sila.
1.
Ito yung second niya sa videos niya sa YouTube channel ko.
Hop. Sige.
Ito yung second nimo na.
1. Ha?
Ito ng second nimo sa video na magsali ka sa YouTube na ha.
2. 2.
So ayan guys,
Tingnan mo na siya.
so ayan guys.
3.
3,
4.
4,
So kawawa na namin siya guys. Gusto na namin siya ano sa
5,
5.
pinaprank. Pero kawawa na namin siya guys.
Magdali diha. 6. 7. 8. 9. 10. Okay, stop. Let's play again. Okay. <sighs> Natapos na yung challenge namin, guys. So, ito naman. Halika na. Sali ka na dito. Go.
So ayan guys.
Bato.
Ha? Ah, sige.
Bato, bato, pick.
Uy, unsa man ang tarong nga ba? Di man ay joke. Unsa man siya, oy.
Lagi.
Di man ay joke ito kay pagdadara. Kaya kayo niya.
Oh, bato, pick. Okay. Ano?
I dare you to jump there.
Where?
Oy, ayaw siya, ikaw na pod.
There.
Gikapoy na siya. Ina, ikaw na pod. Gikapoy na siya. Sige, ito to.
Saman.
Ambok.
Dira.
Oh.
Ka 5. Ay ka, ito na, ay ka duha na lang.
Ara.
Dili, 20 ra, 20.
Okay.
Dira.
Oh. 20 ra.
10, 20, 5, 10, 15, 20.
Five!
Nagkatawa mo ka. Di mo na nato si amiguhon. Di ano na ko amiguhon.
Ha?
Di ka na mo amiguhon.
That's why I do that to you.
Mao gani mo ambak-ambak. Ay, wait lang, dali sa! Ay!
Ren!
Ay, dali sa rin! Dali sa ba?
Our prank gone wrong! Ikat sa ikat.
Ano sa ikaw? Na, naaway na namo, guys. Nasuko na siya, guys. Akong prank na mo kay ano. Grabe, sakit kaayo. Di ako nag-ingon og ay, anak ko ingon og prank, guys, pero grabe, guys. Ako ka-expect. Yan na bitaw. Sorry, sorry.
May pumalit pa. Palit mo palit ice 30.
Dagon siya ganyan mo.
Ah, Rin, Rin. Na. Nasuko na siya, guys.
Tagpila din ang tag 4.
Mamaya na kayang challenge.
Oh. Uy, sukli.
So, let's go.
Bangita sa Rin Rin.
Ah, ito na to siya.
Uy.
So, ayan guys, hahanapin namin si Rin Rin kasi nagalit siya, guys, kasi sabi daw namin na hindi namin siya kaibigan.
Dito, ba? Sinabi kasi. Tuloy, ngayon, tayo yung ipra-prank niya.
Ah, ganun pala.
Baka tayo na naman yung i-prank niya. Tara, punta tayo dito. Para ma-feel niya na akala hindi na tayo kaibigan siya kasi. Then na-feel.
Wala mas Rin Rin po diri, no?
Basta, may ano ako sa kanya.
Unsa man?
May sasabihin ako sa klase. Ito yung na-feel niya.
Unsa na feel niya?
Kanina. Basta, may na-feel siya kanina.
Ikaw pwede ba siya ambak? Ikaw miingon ambak ka di ako. Ikaw kay murag kag iping ha.
Hey, Rizal. Yan ako, asa mo ambak? Yan ako dito. Yan ako, kapila man. Yan ako. Yan ako, ayaw kayo, kapila siya. That's fun. We were fun before.
Ayaw ta, balik ta, balik ta.
No, no, no. Kabalo na ko dito.
Ate.
Na-feel niya rin siya bitaw.
Ate.
Ganiha bitaw nga nabanggis lang ani sa puthaw. Wag na siya na-feel atong wala na to siya gipansin nga. Ano, nga na kang ganan, gitalikod bitaw tag duro tag ana si ano. Kanya, nakuha na siya nga. Nagkuhan siya ng bugot siya ganan na siya kay. I think nag-hide siya.
Asa sa hide?
Wait lang. Ay, marag. Pero, imposible. Impossible tayo.
Okay.
Kaya na to siya.
Guys, ito yung part 2, guys. Epic fail ng ano, na prank namin si ano.
Hindi yan fail. Hindi yan fail.
Totoo pala yung prank, guys.
Hindi yan fail, okay?
Ay ano, ito yung part 2. So part 3, hahanapin natin sila, ay, siya guys. So mamaya na lang. Bye.